Tatlong lalaki, 11 araw. Isang hindi posible paglalakbay. Tatlong lalaki mula sa Nigeria ang nakaligtas sa halos hindi kapanipaniwalang pagtawid sa Atlantic. 11 araw na nakakapit sa timon ng isang malaking tanker ng langis patungo sa Canary Islands ng Spain. Sa wala silang dala kundi pag-asa at tiyaga, nagtago sila sa itaas lamang ng linya ng tubig ng Alithini II, isang barkong umalis sa Lagos at naglakbay ng higit sa 2,700 milya patungo sa Europa. Sa ibaba, ilang pulgada lamang sa ibabaw ng gumagapang na karagatan, ang mundo ay isang piraso ng metal at walang katapusang tubig. Halos wala silang pagkain, walang silungan, at walang proteksyon mula sa nagyeyelong gabi o sa malalanging alon sa ilibaba nila. Bawat oras ay naging isang laban kontra sa pagod, gutom, at takot na mahulog sa dagat. Nang sa wakas ay dumating ang tanker sa Las Palmas, nakita ng mga gwardiya sa baybayin ng Spain ang tatlong lalaki, payat, dehydrated, ngunit buhay, at hinila sila sa kaligtasan. Inilarawan ng mga tagapagligtas ang kanilang kaligtasan bilang walang katulad na kahanga-hanga. Isang tahimik na patunay sa kung gaano kalayo ang kaya ng mga tao kapag hinahabol nila ang pinakamaliit na pagkakataon para sa isang mas magandang buhay.